So, so ngayon guys, ay ako nakikita na po, ay nandito po kami ngayon sa City Gym ng uh, Baybay City mga ka-showing. So andito po kami ngayon kasama po ang uh, mga estudyante, no, na nagki-claim po ng kanilang financial cash assistance na galing po sa D S W D. So ayan guys, so mga ka-showing, kung nakikita nyo po ay uh, marami pong mga estudyante na nandito po sa Baybay City Gym. Sila po ang mga mag-claim po ng uh, financial cash assistance po na galing po sa D S W D. So ayan po mga ka-showing, so malaking tulong na po yung para po sa mga estudyante, no? At uh, syempre malaking ginhawa po ng uh, magulang yan dahil siyempre meron pong uh, kunting uh, ayuda, no, na para po panggastos po sa kanilang mga estudyante. So ayan mga ka-showing, kung nakikita nyo po, panoorin nyo po, napakaraming mga estudyante po na magkiklaim po ng kanilang financial cash assistance. So ayan mga ka-showing, so maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga ka-showing. Sa mga bago po dyan, kung bago nyo po kayo sa aking channel, ay huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe at click the notification bell, i-bell all nyo na para updated kayo lagi sa mga bago kong upload na video. So maraming maraming salamat po sa inyong mga ka-showing. Thank you for watching guys. Bye bye!